Magandang araw po. Ngayon ay nilinis muna natin itong mga alaga nating baboy. O, ayan. Kailangan natin linisin yung kanilang mga paa bago natin sila bigyan ng pagkain. Sa dito, napapansin nyo, yung kanal natin, may tubigan yan. At wala tayong labasan ng tubig. Kaya ang ginagawa natin dyan, iniisa-isa nating linisin yan. Gamit itong dustpan. Yan. I-dustpan lang natin yan. Okay. Ito kasi, nung ginawa ito, pangkainan talaga to nila. Kaya lang minsan, di maiwasan, naiiputan nila to nung una. Ayan, kailangan lang yan. May dustpan tayo na ganito, kahit ganito kalaki yung kakasya lang siya dyan. Marami ngayon sa mga nag-alaga ng baboy, no, ang isa sa worries natin yung mga sakit, yung ASF. O kaya ang daming umayaw sa pag-alaga ng baboy, takot sila. Pero dito sa atin, go lang tayo ng go kasi ito yung kabuhayan natin dito. Tapos kasabay nito, may marami din kami alaga, yung mga kambing namin, may mga manok tayo, pabo. So kasabay na pag-alaga natin itong mga baboy. At sa atin naman, ang mahalaga, ginagawa natin lahat ng makakaya natin pagdating sa mga alaga natin para mas, kumbaga lahat ng proteksyon na kaya natin magawa. Kaya pagkapasok dito, nagabuta tayo, ibang suot natin dun sa labas. Tapos nagabihis din ako, meron din akong damit na para dito. Yan, dalawang batch to. Sa pagka-umpisa natin mag-alaga nitong baboy, no, minsan mapapansin natin sa mga unang buwan, medyo mahirap, pahirapan. Lalong-lalo na kapag unang buwan pa lang na pagkalagay sa kulungan, medyo nag-worry tayo kasi medyo, ako napapansin ko dati, ang bagal. Parang ang bagal ng paglaki nila, ang bagal ng galaw. Pero pala habang tumatagal, mga ilang after 1 month na nasa loob ng kulungan, mapapansin na natin yung paggalaw ng kanilang katawan. Eh, tabi na muna natin to. No, kasi ito dati, maliliit din to sila. Pero habang, ngayon nasa ano na to, mula nang naawat, nung mailagay natin dito, nasa isang buwan at 2 linggo, no? Pero ganyan na sila kalalaki. Habang yung nandun, yan, mag-isang buwan pa lang yung nasa kabila, kaya maliit pa. Medyo, kung talagang una mong pag-aalaga, mababagalan ka, no? Pero kapag ka, after mga isang buwan pala, doon mo na maobserbahan. Yeah, kasi marami sa atin, sigurado pag first timer na mag-alaga, maiinip ka eh. No, pagka umpisa. No, pagsapit naman nito ng mga abot na itong 2 buwan, magtatlong buwan na yan, doon mo na mapapansin talaga yung pagbabago pag naka-grower na sila. Linisin lang natin maigi to. Kasi minsan iniihian nila yung kanilang kainan. Dahil lang, Dick! Oh, ayan oh. Alam na nila na ang next nito ay kain na.
Oh, dali lang. Oh, ito medyo masikip na sila dito kasi napakarami nila. 14 piraso itong ating pinagkasya dito. Kasi ang target natin, <clears throat> hanggang panglitsunin to sila. Kuha muna akong feeds. Ito, babawasan. Malapit na rin na itong mabawasan kasi i-out na natin as panglitsunin tong iba. Kaya matitirahan lang to ng mga malalaki. Pero kung mabenta natin tong malalaki, pwede rin, iubusin na natin benta to. Tapos yun yung ititira naman natin yung next batch. Dati ang ginagawa ko, inaano ko to, sa umpisa, pinapatubo ko muna, nilalagyan ko ng tubig muna yung dry feeds. Tapos pagka kuha na siya, tumubo na, tsaka ko binibigay. Kaya lang ngayon kasi marami na sila, eh, naghahalo-halo na to, tsaka ganyan nakapuno yung kanilang kainan. So pagka basa to, medyo mas pahirapan pang maglagay. So sabi ko, dry feeds na lang ilalagay ko, tsaka ko lagyan ng tubig. Ayan, dinamihan na natin ng tubig. Yan naman, nauubos nila yan based doon sa naobserbahan natin ng mga nakaraan pa nating pagbibigay. Ayan, starter feeds na yung binibigay. Starter feeds pa lang yung binibigay natin dyan sa kanila. Tapos doon sa kabila, yung sa kabilang biik naman, ito yung binibigay ko, dry na, basa na siya. Kasi doon konti lang, madali lang ibigay to. Unlike dito, sobrang dami. Ito yung second batch ng mga biik natin. Ito, medyo stage pa to na medyo kabagalan pa ng galaw ng katawan nila. No, pero inaantay natin dito pag pupunta na silang 2 months, maglalagpas na tong 1 month dito, ay pagbabago na rin itong mga biik natin. Itong dito, meron tayong 2, 4, 6, 8, 8 piraso. Yung nandyan, 14 piraso yan sila dyan. Nasa 15 kilos na yung nauubos nitong mga baboy na nandito natin sa isang araw, no? 15 kilos ng feeds. O, naipon dito yung ibang feeds, oh. O, yan. Ito lang kuha natin dito. Medyo nagsikip na yung kanilang kainan. Oh. Kaya malamang yung medyo maliliit nito magiging ano to, pang out na, pang litsunin. Tapos yung malalaki, tingnan natin kung may ibebenta na rin, benta namin. Pero pag hindi, palalakihin namin ito hanggang pang fattening itong mga mas mabilis lumaki dito na baboy. Mga kuhan kasi ito, mga nanay nito, yun yung mga parents namin na mga cross, no, crossbreed na sila, na iba-ibang lahi na, mixed breed na, na may blood na rin ng mga native tong iba dito.
Tapos ito naman, nilalagyan natin ng net, no, nakapalibot dito sa ating babuyan kasi may mga manok at pabo tayo na minsan pumapasok tapos delikado rin makakagat nila dahil sa dami mga pabo dyan sa labas. Sa ngayon lang wala sila dito kasi gumagala yung mga pabo natin at manok. Ayan oh, nag-aagawan pa yung iba. Ganyan kumain, nakatagilid. Ang kuwan ko niyan, sinusigurado ko na <clears throat> kapag ka nagbibigay tayo ng pagkain, yung may susobra pa. No, para yung iba na hindi masyado nakain sa ganitong agawan, meron silang babalikan maya-maya. Ayan, may mga nabilaukan lang na iba. Ayan, yung mga baboy natin. Ayan oh. Dito naman sa kabila banda, meron naman tayong mga baka dyan, yung mga manok natin nandun naman sa kabila. Tapos yung kambing natin, meron tayong kambing dito. Ayan, kambingan. Ito yung bahay ng kambing. Oh, ito pa yung ilang kambing. Oh, abutan pa natin. Yung ibang mga kambing natin, ayun na, gumagala na doon sa mga damo-damo na parte. Ayan, may mga kambing din tayong alaga dito sa likod ng bahay. Bukod sa mga baboy, no, may alaga din tayong mga ibang hayop, no, kambing, pabo, manok, as backup nating mga alaga. No, so ayan yung ating simpleng kabuhayan dito sa bukid. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood.